Ngayon, para may laman naman yung aking YouTube, meron ako ditong sibuyas, meron akong bawang, meron ako nito, pampalasa, meron itong karne, baboy. Yan, nilagay ko na po dyan. Tsaka ito, yan, gulay, pechay bagyo. Ngayon po, ang gagawin ko, lalagyan ko muna ng bawang sibuyas. Nilaga. Ito daw po ay adobohin. Kaya lang walang toyo. Ngayon malalaman yan. Yan na muna yan. At ako'y kukunin ko muna, papatay ko muna yung apoy. Tubig. Mamaya, baka tayo sakali makakita ng toyo. Ito munang bawang. Lagyan natin ng bawang. At naulan. Yan. Shout out po sa lahat. Ay, pati ba naman balat lalagay. Yan po, bawang. Laga daw po muna, laga. Laga, eh, di laga. Kaya lang, walang bitchin. Walang ano. Ito na lang, tama na siguro ito. Pwede na siguro yan. Ito, pwede na siguro to. Mag-isip na lang tayo mamaya ng ano. Ang gagawing lutong ano. Yan po. Magbibideo po ako at magluluto. Luto tayo ng ano. Ganito lang ako magluto eh. Simpleng-simpleng luto lang, nilaga lang. Ito sibuyas. Pampalasa. Po, pampalasa rin naman. May pampalasa rin. Kaya lang talagang walang ano, paminta. Ang bagay may paminta dyan, yung piso-piso. Pero mamaya natin lagyan ng paminta. Ayan. Ito. Ayan. Ayan. Wala akong kwarta, kaya ako walang pambiling toyo. Mamaya na po lagyan natin ng asin. Ayan. Ito na. Salang na natin. Ito ang buhay ko eh. Ayan. Ayan, takpan muna natin. Para malambot yan dito. Ito, adobohin. Adobo daw po itong manok. Pero mamaya na ito. Kaya ko naman lutuin ng pagsabay. Sabayin natin. Hugasan ko muna. Ito, adobo. Ayan. Ayan. Hugasan ko muna to.
Adobo. Adobohin natin. Sabi niya eh, adobohin eh. Yan. Ha? Bawang. Ulit tayo ng bawang. Hatiin na lang natin ang ano. Hatiin na lang natin ang Magic Sarap. Ang ano. Ang kasi kulang-kulang eh. Kulang-kulang. Ibigay na rin natin yan. Ano muna tayo ng bawang. Tanggal natin ang lang. Pag ako na nagluluto, tinatanggal ko ang ano, ng balat. Kasi ayaw ko nang kumakain ako may sumasabit pa sa ngalangala ko. Gusto ko lumod agad, lumod kung lumod. Adobo, adobong tuyo ito mangyayari ngayon. Adobong natural, sabi, walang tuyo. Walang tuyo eh. Walang bitsin. Magagawa ko. Di kumain sila ng lasa ay asin. Asin lang ang lasa. Ganun lang ang buhay. Bakit masarap din naman ano. Nung araw nga, asin lang. Buti nga, may Magic Sarap pa. Ako kasi ako yung nagluluto, maraming bawang. Gusto ko maraming bawang para ano, malasa. Pati tinatanggal ko yung pinakang ano, yung matigas. Hirap kung mamaya pag may matigas pa, nasabit sa ngipin. Nakakabungi din. Tak na balat na are. Oh. Ano ako eh. Ayan o. Tanggal natin ang matigas. Yung pinakang ugat. Pangit. Yung iba nagluluto, ano lang eh. Bagay sila naman, kanya-kanya naman tayo. Yan ah. Kaya ako nakaganito, nga pala, masasabihin ko sa inyo, naulan. Nagigib pa ako. Habang nagluluto, nagigib. Mamaya, magsasalang naman sinaing. Ayun, daming bawang oh. Ayan. Masarap kasi pag maraming bawang. Mabango. Tapos lagyan natin ng sibuyas. Sibuyas. Ayan. Ayan. Bilisan natin para baka sakaling tayo makaabot pa ng pag-upload.
Ayan. Adobo at saka nilaga, luto natin ngayon. Napakasarap. Masarap. Kasi naulan. Panggabi yung adobo. Oh, bahala na sila. Kumain na sila. Ayan. Buksan natin ang ating kawali. Ang ating sandok. Sandok. May sandok. Yan ang ating ano, ating rekado. Yes. Ayos ba, mga idol? Yun lang ang pagluluto. Ayan, oh. Ayan. Madilim. Kasi umuulan nga. Ano? Ganito eh, naulan eh. Siguro mainit na ito. Ay, wala pa akong tubig. Ay, kukuha muna ako tubig, ha. Malinis naman to. Yun. Nag-aasbok-asbok na yung ano. Yung, ay, nagkatubig siguro yung ano. May tubig siguro yung mantika. May tubig siguro yung mantika. Kaya ganun. Ayan, lagyan muna natin dito. Ito. Bukin natin. Hop, hugasan muna natin to. Okay. Tuloy natin. Bango. Yan, mga luto. Natulo ata. Oh, natulo. Kaya nagkakatubig. Okay. Ito. Oh. Pinagsabay ko na.